Pag galing ako sa trabaho, binabantayan ko na lang siya, parang naawa na ako sa kanya. Kumbaga na in love o na love at first sight ba? Oo, ganun.
Inlo! Inlo!
Louie, ano ginagawa mo dito?
Oh.
Ito.
Pagkain!
Ikaw ah, alam mo na yung paborito ko.
Siyempre, baka mamaya ginugutom ka dito eh. Okay ba? Kainin mo yan, ha?
Oo naman, paborito ko nga to, di ba? At alam mo. O, sige na, baka makita ka pa ni Madam. Salamat ah.
Pag araw na sarado yung club. So sa bintana na lang kami nag-uusap. Hindi sila nakapasok. Sumisilip na lang ako doon sa bintana, siya nandun sa labas.
Ako lang siya, pagkain, gano'n.
Dinadala niya ako pagkain.
Pag gabi na, merienda, kuwan. Tinatanong ko sa kanya kung kumain na o ano, gano'n. Kahit sinasabi niya kumain na, bibilhan ko pa rin siya, dinadalaan ko.
Ito lang papatahi mo sa akin?
O, ayan lang muna.
Tapos meron ako naging kaibigan doon na babae rin doon na talagang ano siya, yung palaban siya doon. Naawa sa akin. Ginawa na lang niya ako ano, yung tagalaban ng costume niya.
Buti, nakahanap pa ng kakampi.
Louie, kailan mo ite-take out tong si Inlo?
Madam, kasi mas gusto ni Inlo na dito mag-usap eh. Okay lang ho ba yun?
Eh teka, paano kung kikita niyan kung hindi mo siya ilalabas? Ihahanap ko ng iba yan. Sige ka.
Akong bahala, akong bahala.
Pinipilit ako ng may-ari ng club na ilabas ako kasi pinresyohan ako ng 50 mil nung isang foreigner.
I like it, though.
Come, come, come. Here she is. She's available.
Sir, she's not available, ah. She's with me, okay? Okay?
Of course not.
Are you sure?
Madam, available po ba tong si Mr. Lim?
Si Inlo ang type niyan.
But I want him. Right, Mr. Lim? We can play games, right?
With you? Sure.
Perfect! Let's go na, kasi game na game na.
Mabuti naman.
Hay nako, Inlo, hindi ko alam kung malas o swerte ka at mabuburo ka sa Ilocanong to.
Akala ko, makapaway pa ako dito eh. Okay ka lang?